Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Nandito naman po ang Pobreng Kapampangan. At heto guys, papakita ko sa inyo itong pakwan, no? Tingnan ninyo. Napaka <laughs> laki, oblong siya. Ayan, no? Binili ko dun sa masjid at tinikman ko na rin bago ko siya binili. <laughs> Ayan, no? Tinikman ko siya. Matamis naman guys. Nga lang, ang pakwan sa atin guys, mas masarap, matamis. Pero dito, hindi naman siya masyadong matamis. Matamis siya <laughs> pero hindi masyadong matamis. Mas masarap pa rin yung pakwan sa atin guys. Yung bilog na meron siyang gutli-gutli na ganyan. Ito ay, ayan, tingnan ninyo, para siyang upo. May malaki pa dito, mahaba ito. Ganyan ang pakwan dito. Tingnan ninyo. At tikman natin. <laughs> Pinalamig ko na to. Yan yung pakwan dito sa Saudi Arabia. Ganito, oh. <laughs> Parang upo. At tikman natin guys kung masarap siya. Konti lang muna yung kakainin ko at yung iba gagawin nating juice. Alam nyo, itong ano na to, pakwan, napakasustansya rin ito, lalo na sa may mga ano, sakit sa cancer. Alam nyo ba, yung prostate. Ito, napakagandang kainin nito dahil ito ay matubig at napakaraming bitamina din nito. Sa may sakit sa bato, ayan, gamot din sa sakit sa bato yan. Sa may diabetes, ayan, sakit sa atay, at sa lalo na sa high blood. Ito ay nakakapagpalinis din ng dugo at daloy ng ating dugo at yung ating ugat na dadaloy sa ating mga katawan ay ito, nililinis nitong pakwan. Ganyan ang kulay niya guys. Hindi naman siya masyadong mapula. Hindi kamukha sa atin na masarap at matamis. Ay ito guys, oh, tikman natin. Maputla ang pagkapula niya. Ganito ang pakwan dito. <laughs> Ayan. Tikman natin. Matamis naman siya guys. Pag malamig pala, lalong tumatamis ang pakwan. Ang sarap niya. Mas masarap to pag ginawa niyo yung juice. Ako kapag hindi ko nauubos itong pakwan na yan, nire-rep ko tapos biniblend ko, ginagawa ko siyang juice. Ito yung pinakatubig ko guys.
Wala siyang masyadong buto. At ang buto niya, ilan lang, oh. Ang sarap, guys. Bismillah. Salamat Allah dito sa merienda ko. Binili ko lang to, guys, ng ano, 10 riyal. Sarap pala pag malamig ang pakwan. Lalo na sa atin. Kapag summer, napakainit. Ito ay kainin ninyo. Nakakapag ano to lang sa, lalo na sa may mga sakit sa bato. Maganda to, guys. Ang sarap niya. Ayan, oh. 1/4 lang ang kinuha ko. Hindi ko pa kinuha yung kung maubos tong <laughs> sa laki niyan. Gagawin mga ilang araw pang kakainin niya, 3 araw. At iano natin sa ref at yung iba gagawin natin juice. Sarap niya, tamis niya. Naalala ko, guys, nung bata ako, pag bumibili yung tatay ko nito. Kasi nga yung mga lahi namin may sakit sa bato. Yung <clears throat> grandfather ko, lolo ko, kundi lang naoperahan yun, nagbuhay pa rin. Pero ang tagal ng buhay niya, guys, 91 siya bago siya namatay. Ayun, nagkaroon siya ng sakit sa bato. Inoperahan. Doon siya na ano, nagkaroon ng epekto. Humina. Sabi ng tatay ko, magkakain kayo ng ano, nito nga, pakwan, para luminis ang inyong pantog. Kasi maganda ito, guys, eh. Lalo na kapag meron kayong sakit sa bato. At saka, naano ko rin sa ano, sa YouTube channel. Sa YouTube.
Na gamot din pala ito sa prostate cancer. At sa mga kalalakihan din guys, alam nyo, sa mga hindi niya, alam niya, yung dundun nyo <laughs> na hindi na, sabi nila, na hindi na daw lumalaban o tumatayo. <laughs> Kumain daw kayo nito at lalaban kayo <laughs> at magkakaroon daw ng buhay. At yung mga ano ba yun, erectile dysfunction sinasabi nila guys. At ito daw yung ginagawang Viagra naturally. Panoorin niyo sa YouTube guys kung ano yung proseso na kailangan gawin na para tumigas <laughs> mga pagkalalaki nyo. Pero ako, kahit hindi ako kumain nito, <laughs> palagi naman na <laughs> tumatayo. Hindi pa naman tayo ganun na, wala pa naman tayong side effect na ganun. Kaya lang kumakain ako nito guys. Gusto ko to, one of my favorite prutas din ito guys. Kapag lumabas ako at bumibili ng prutas, kung meron akong pera, bumibili din ako nito guys. Ang sarap niya kasi, lalo na kapag malamig. Ayan, naalala ko nung sa Albaha ko kapag nagbabiyahe kami malayo, ito yung kinakain ko kasi uhawin ako at napakainit sa site. Babiyahe kami ng ilang oras. Kaya yan, kapag nakakakita ako ng Pakwan, binibili ko. So ayan guys, pinakita ko lang itong isa sa prutas dito sa Saudi Arabia, ang habhab. Ito yung hanap buhay din ng mga Saudi, lalo na kapag buwan na mag-umpisa ng ber, ayan, magtatanim na sila. Alhamdulillah. Kahit sa desierto, nakakapagpabuhay sila ng ganito na prutas o yung itong pakwan. Dahil ang pakwan, kahit na mainit, basta't lupa, tumutubo siya guys. Yan ang powerful ng watermelon. At yan ang binigay ng Allah na.